Uy, oh, tingnan mo, marunong na talagang sinusundan niya yung ano.
Siyempre, nako yan eh. No, baby.
Mm. Mm. Nahihirapan. Nani?
Iiyak ang baby.
Nani? May masakit?
<laughs> With Lola.
Mm.
With Lola.
Doon sa ano?
Lola.
Ang ganda pa rin ng lola.
<laughs>
Mm? Mm.
Kamukhang kamukha mo talaga tatay mo.
Mm. Alam ko lola mo eh. Correction lola tayo. Ang yabang mo naman, babe. Ang yabang naman ito. Ay, gewang-gewang naman ang ulo.
<laughs>
Oh, <laughs> eh. <laughs>